Guys, what's up mga kadugal? Gandang hapon. Ayan kami, kapitan namin sa Maderbot mga kadugal. Yan, may tuyo na mga kadugal. Yan.
Wa lang yun. Yan, kamera.
Nakikita pala kami ng lubid mga kadugal.
Ang kamera.
Yan mga kadugal. Kapten, kaway ka naman dyan, Kapten. Yun, busy-busy mga kadugal. Bobards! Ah. Substitution mga kadugal.
Nagkukuha nga napilisi.
Yan.
Gatos na eh.
Sa gatos na daw mga kadugal.
Sinto Jess, Sinto Jess, Sinto Jess. Oh.
Jis. eighteen nga P C mga kadugal. Yan. Daing natin mga kadugal. Tuyo. Tuyo. Tuyong tuyo na. Yellow pin yan mga kadugal. Yan, yellow pin. May dorado pa mga kadugal oh. Yun. Nakapile na to sa P C mga kadugal oh. Ah. Karga na sa dulong.
Sobra quinientos eh. <laughs> Sorry na kay ginapan, dugal.
<laughs> Kapoy na mga kadugal. Na. Gamay ra mapisi ang mga kadugal. Mga quinientos ra guro na o four ba kapin? three hundred.
Puli lang.
Bobards! Kaway-kaway naman dyan! Ah, yun. Yan mga kadugal oh.
Ano bingtan?
Yan na lang mga kadugal.
Mga isang dahan kalahati pa ito mga kadugal. Mga six hundred ng kadupa mga kadugal.
Quinientos.